Nanay, flowers for you.
Yan, may flowers po.
Si nanay ay mahilig ay sa ano ah, rose. Ay kaya kanina ang pinili ko yung may rose.
Mm. Flowers po.
<laughs> Tapos ay si tatay. Hello mga kadilag!
At kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel!
Channel.
So for today's vlog po mga kadilag, ay inaaya ko po si Kagwapo lang at dinaanan ko na po dito sa kanila. Dahil kami po ay pupunta ngayon kay nanay mga kadilag sa Infanta.
Yan.
Bali sa, samahan mo ko sa sementeryo.
Mm. So ayan, tayo po ngayon ay pupunta sa lolo at lola.
Infanta.
So nanay at tatay ang tawag mo ngayon ni Cadillac.
Mm. So kami po ay papunta na doon mga kadilag.
Okay, let's go. Narito na po kami sa bilihan ng mga bulaklak, mga kadilag.
Magkano ganito ate?
Magkano na ang bulaklak ngayon, ate?
one hundred.
one hundred pala ang... Ayan, mamahal na han eh. At mag-uundas ay.
Salamat.
Ayan, ganda, ganda ng kanilang mga ano, bulaklak.
Nag-uundas na.
Ayan, undas na.
Dadalaw sa sementeryo. Salamat po.
Ayan, let's go. Salamat po. Nakabili na po si Cadillac. With me, when I am coming out.
Ayan mga kadilag at kami narito na sa sementeryo. Ayan mga bulaklak.
Marami na rin tao. Ano?
Oh.
Mga kadilag.
Yung ibang mga nicho ay kakapintura.
Oo, kaya bakit mapadait eh.
Aba, dahan-dahan ka.
Oop.
Madulas.
May daan kaya diyan?
Dito, oh. Nakikidaan na lang tayo.
Nakikidaan po.
Kidaan po. Hindi naman tayo tatapak sa ano.
Mm.
Ito. Ito naman yung nicho mga kadilag. Ah. Ayan mga kadilag at narito na po kami sa nicho ni nanay. Ito po atong nakatiles. Medyo madumi lang dahil siguro bumagyo ay naanuhan. Ito po. Sila nanay at tatay ay magkasama. Ayan, magkasama na sila.
Ito mga kadilag ay lola at lolo ko. Bali, nanay at tatay ni Papa.
Ito.
Oo. Yung lolo ko ay Jesus ang pangalan. At gawa ng si pinanganak kayo, no? December twenty-five, nineteen forty-four.
Mm.
Tapos yung lola ko na, ah, tapos namatay siya ay two thousand.
Yung two thousand.
Ibig sabihin, ako ay kuwan pa lang na yun. Buwan.
Buwan, han eh. Oo nga.
Kaya siya ay parang walang masyado akong memory sa kanya.
Sa nanay Nina, han eh.
Mm.
Ang meron ikaw.
Si Nanay Nina. Si nanay naman ay namatay lately lang twenty nineteen nung ako'y college.
Ikaw pa nga ang kasama niya sa ospital na yun.
Sayang. Mm. Sayang at hindi niya ako naabot ang nag-graduate. Ayan.
Pero nung graduation mo nung high school, siya ang naghanda.
Mm.
Tanda ko yun ay.
Mm.
At gawa ng siya ang nagluto na yun, han eh.
Oo. Ako mga kadilag ay lumaki ay sa Infanta, Quezon. Bali, naglipat lang po kami sa General Nakar. Nung kami ay, ako'y grade five. Kaya talagang ako'y wili kay nanay. Kumpara dun sa lola ko sa Nakar. Ako'y lumaki doon.
Mm.
Si, ang tawag dito? Si Nanay Nena ang nag-alaga sa akin nung ako'y maliit pa. Hanggang sa nag-elementary. Tapos ay lumipat na nga po kami sa Nakar. Ay, nakakalungkot lang. Tuwing ako'y nadalaw ay parang ako'y nagiging malungkot pa din. Aking lilinisin lang. Aking nangalas na. May dumalaw din dito. At uy, ah, may mga bulaklak.
May mga bulaklak, han eh. Fresh pa yung bulaklak ay.
Paniguradong baka ito'y sa mga apo din ni nanay o kay kalatita galing.
Kami po ay advance na na dumalaw dito. At kapag ka undas ay napakaraming tao po dito sa Infanta.
Mm. Mm. Tsaka ano naman ay, kumbaga kahit hindi undas, nadalaw pa rin po ako dito mga kadilag. Kung si nanay ay hindi nawala at buhay pa siya ngayon, ay siya ay ilang taon na? nineteen forty-seven si nanay ay.
Mm.
So nasa seventy plus ano eh.
Mm.
Mm. Gising si nanay kasama ko sa vlog. Ganyan. Si nanay mga kadilag, oo, si nanay ay mahilig magluto.
Pagluluto, han eh.
Yun ay masarap magluto. Ang paborito kong niluluto na yun ay dinuguan.
Mm.
Tapos ay kandingga, yung bopis.
Oo.
Mm. Kumusta na, nanay? I'm here.
Vlogger na si Kadilag.
Hindi ni nanay,
Hindi naabutan at twenty nineteen ang nanay ay.
oo, hindi ni nanay naabutan ang vloggerist era natin, honey.
Hindi niya naabutan.
Mm. Pero si Kagwapo lang naman po yung naipakilala ko kay nanay.
Oh, twenty fifteen.
Oo.
Four years. Kilala pati ako ng nanay.
Oo.
Saka nung siya ay ano ay ako'y lagi napunta din.
Tatali ko to.
Kat at ang pinuntahan ng nanay noon ay bago ako umalis.
Mm. Dapat pala tayo nagdala ng walis, honey.
Oh, ayun na lang, hindi naman masyadong ma ano madumi. Ayun na lang paspasan.
Oo.
At naka-tiles naman, hindi na kailangan ding pinturahan.
Oo. Ipinatiles nila tita, tsaka nila papa.
Mm.
Ayan, nanay, flowers for you.
Yan, may flowers po.
Si nanay mahilig ay sa, ano ah, rose. Ay kaya kanina ang pinili ko yung may rose.
Mm. Flowers po.
<laughs> Tapos ay si tatay. Kami nasanay ang tawag ay nanay at tatay kaysa lolo at lola.
Mm.
Naalala ko dati kagwapo lang. Adi, kakaunti pang apo ni nanay, tapos ngay kami.
Mm.
Ah, kasama namin si nanay sa bahay. Doon kami lumaki sa Miswa, sa Infanta nga po mga kadilag. Ay pag iyon ay nagtatrabaho dati sa bayan, parang si nanay ay ah, natulong, naglalaba, naglilinis, ganayon doon sa kakilala din po nila.
Mm.
Ay tuwing yun ay aalis. <laughs> Sabi ako ay bata pa. Siguro ako'y kasi laki ni mga three years old ngayon, three to four. Hanggang mag-elementary. Uh, Lagi ako nahabol.
Hmm.
<laughs> Si nanay ay mga five minutes away na sa bahay.
Oo.
Abay, ako ay habol pa rin ang habol at iyak-iyak. Ay, samantalang ka na mamaya ako hindi masyadong <laughs> habol.
<chuckles>
Kay nanay. Kami, basta close na close kami date na ito dati.
Talagang ikaw ang iba yung closeness ano, pag sa lola.
Oo. Mm-mm. Tapos ay, tapos ay kapag ka, ano ah, uuwi na iyon, abay, yun ay hindi nakakalimot ng pasalubong.
Ngayon.
Ang paboritong pasalubong ko na yun, ah, ang paborito na lagi ni nanay ipasalubong sa akin ay yung batuta.
<chuckles>
<laughs> Tsaka yung mga matitigas na tinapay. Ayan mga kadilag, medyo natanggal ko na po yung mga dahon-dahon na nanlaglag po dito kay nanay at tatay. So siguro next week ay dadalaw ulit kami dito. Kasama ko naman yung mga pinsan ko.
Mm. Oo.
Nahangin. Oops.
Mahangin, han. Kagwapo lang. Tuwing nabisita ako ay parang nakaka-throwback. Yung childhood, childhood memories.
Yung lahat ng mm.
Iba-iba ang pagmamahal ng mga lolo at lola. Lalo ng lola.
Oo.
Pagka may sakit, kaya alagaan, ganun. Nakakamiss talaga si nanay. Sobra. Si nanay pa na may suit.
Oo nga. Oo, tingin na abutan ko eh.
Naabutan mo nanay.
Mm.
Pag kami po mga kadilag noon, ni Kagwapo lang. Kami nadalaw din doon, doon sa bahay namin dati. At gawan. Binibisita nga po namin si nanay. Ayun ay tuwing kami, ano ah, napunta doon. Ay hindi tayo nakakalimutan pakainin <laughs> palagi.
Oo. Lagi may pamerienda.
Oo, tsaka ako ay tanghalian, minsan doon na kami pinaghahaponan. Si nanay po mahilig talaga magluto.
Mm.
Magluto ng mga ulam. Tsaka masarap magluto eh.
Oo.
Kaya talagang si nanay sobrang nakakamiss. Nanay. Noon ay ang wish lagi ni nanay ay lahat ng apo na ay makapagtapos. Ay ngayon ay parang na unti-unti nang nata- natutupad.
Oo.
Madami na nakakatapos. Si Bibi nakatapos na din.
Mm.
Si Indong na lang ang nanay ang hindi pa tapos. Tsaka tatay.
Much, much, much later.
Ayan mga kadilag at nalaki na naman po ang dilim. So yan, nanay at tatay, sa susunod na lang po ulit.
Mm, bye-bye. Lola Nina.
Mm-mm. At Lolo Jesus.
Lolo Jesus.
Mm.
Tiyak naman ako na proud ang Lola Nina saka ang Lolo Jesus sa iyo, Kadilag.
Ah.
Saka sa inyo, sa family ninyo. Sa papa, sa ano, dahil nakita nila na maayos na yung inyong kalalagayan dahil sa kanilang pagmamahal.
Mm.
Hope no tayo natin. Yeah. Ano tayo na at medyo nadilim na mga kadilag.
Tara. Oo nga, oo.
Malaki na po ang dilim. Baka tayo abutin ng ulan.
Saka na lang ulit ako dito dadalaw, nanay.
Hmm.
Pagdadala ko ng favorite ni nanay. Wala mo.
Alin? Biko.
Hindi.
Sinukmani.
One pills. <laughs> Ay,
<laughs> Yung pala paborito ni One House.
joke lang, nanay.
<laughs> Bye-bye po. Kami paalis na.
Bye po. Paalis na po kami. Yan mga kadilag at madami-dami na din tao.
Kaya rin, lalo na kapag ka undas kadilag.
Oo. Oo.
Tiyak na mas maraming tao. Kami po ay paalis na.
Ayan, at may dinaanan din lang po kami dito sa may bayan, mga kadilag.
Nandaan na,
Oo. At ngayon daw po ay dito na din po kami kakain ni Kagwapo lang.
Oo, tanghali na rin. twelve thirty, twelve forty-five na.
Oo.
Kaya dito na kumain.
Okay. Dito daw po kami kakain. Ayan, at nandito na po kami sa loob ng Cuatro Hermanas. So, bukod sa cakes, may ina-offer din silang mga ulam.
So, meron din pala, mm. Saka meron din daw sila mga short order.
Oo.
Katulad ng pasta, yan.
Ay, ito ang maganda at ano na han eh.
Oh, sakto.
Tsaka lut parang lutong bahay.
Yung iyong paborito.
Oh, honey.
Yan, order tayo na yan.
Mm.
Tapos ay beef steak.
Ano sa'yo? <laughs>
<laughs> Saka, ayun, siguro kung gusto mo yun. May sabaw.
Okay na ako dito ah.
Gusto na yun.
Oo. So yan, bali nakaupo na kami mga kadilag. Malawak pala ito honey sa loob.
Oo nga, mataas ang ceiling niya, ano.
Mm. Tsaka maganda yung interior design niya.
Maganda.
Mm.
Talagang pang-ano sila.
Aesthetic.
Maganda yung yung four sides ng kanyang ano, quatro.
<laughs>
<laughs> Hermanas.
Dati ito yung maliit lang.
Ah, saka ito'y parang ngayong taon lang din, han.
Ngayon ay na-renovate. Na-expand na han eh. Ayan, at na-serve na po yung mga ulam. Bali, yung rice na lang ang iniintay.
Rice na lang.
Ako'y nagtataka kanina kung sino ang inaabot doon na yun pala yung may parang ano. Uy.
May technology pala sila doon, ano.
Oo, na inaabot, binababa.
Oo. Akala ko nung una, parang power ano, ayun.
Oo nga naman.
Saka, kaysa nga naman kay mag-ano pa, ele, ano din yun eh, elevator din nila eh.
Oo.
<laughs> Diyan din sila na, <laughs> hindi sila nasa kaya.
<laughs>
Galing, han.
Mm.
Ma'am, patanong nga kung may size ten sila.
<laughs> Size.
<laughs> Diyan sa wall.
Dapat ay may ginayan sa mulayhan eh.
Uh,
Ayan na yung rice. Kakain na po kami. Okay, let's eat.
okay, so kain na po tayo mga kadilag. Pero bago po tayo kumain, tayo muna ay manalangin. Let us pray. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, maraming po salamat sa pagkain na nasa harap po namin ngayong tanghaling ito. Basbasan niyo, Panginoon, maging kalakasan ng aming pangangatawan. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Kain po tayo, mga kadilag.
Sakto-sakto lunch.
Mm. Let's eat. Ating yan.
Ano po ah? Meron daw.
Ang ganda pala dito kumain sa lutong bahay.
Mm. Lutong bahay.
Noon ang ina-offer lang yung cake.
Ano?
Minsan dito din kami nabili ng cake before.
Yung ano, legs of barbecue. Sa akin ng uh, sausage din. Okay, let's eat.
Kain po.
Oh, looks beef steak. Sabaw.
Tapos na po kaming kumain mga kadilag at ayun po, magbabayad na si Lugs. Busog. Ayan, tapos na kaming kumain ay binilan pa ako ni Lugs na <laughs> Magumog.
Your favorites. Let's go.
Sa nakar ko na lang inumin.
Mm.
Thank you.
Salamat.